At para naman sa ating sports update, Tropang Giga, tuloy ang laban kahit wala ang kanilang Finals M V P nung nakaraang Governor's Cup na si Mikey Williams. Matapos na hindi magpakita si Mikey Williams sa kanyang mother teams na T N T sa pagbubukas ng Commissioner's Cup, tinerminate na ang kanyang kontrata sa Tropang Giga. Ayon sa report ni Homer Sayson, humihingi umano ang kampo ni Mikey Williams ng two point four million a month para maglaro ulit sa P B A. Pero hindi ito pinagbigyan ng T N T dahil masyado itong malaki. Sagot naman ng kampo ni Williams, hindi umano totoo ito na humihingi ito ng ganun kalaking halaga para makapaglaro sa Gilas sa Asian Games sa China. Tuloy naman ang buhay sa Tropang Giga sa pagbubukas ng P B A Commissioner's Cup kahit walang Mikey at butas-butas pa ang line-up dahil sa mga injuries. Pumirma ng three years contract extension ang final M V P ng nakaraang Governor's Cup na si Mikey Williams at pagkatapos ng season ay nagbakasyon na siya sa U S ng nakaraang taon. Sa naturang kontrata ay may player option na humihingi ng bagong negosasyon pagkatapos ng isang taon. Hindi nagkasundo at walang pinatutunguhan ang usapan na inumpisahan ni Coach Jojo Lastimosa at ipinasa ito kay senior consultant Chot Reyes. Wala rin umanong plano ang T N T na i-trade ang thirty-two years old na twenty twenty-one Rookie of the Year. Malamang mabuburo si Mikey kung rerendahan ng mother team ang right sa kanya. Sinukuan na ni Coach Jojo Lastimosa ng T N T ang pakipagnegosasyon kay Phil-Am Mikey Williams. Ayon kay Lastimosa, bahala na siya sa buhay niya, wala nang pakialam ang team sa kanya, kailangan na raw niyang mag-focus sa pagtitimon sa Tropang Giga sa Commissioner's Cup. At ipinasa ang pakikipag-usap kay Williams kay senior consultant Chot Reyes. Dagdag pa ni Coach Jolas, nagpalit muna kami ng roles bukod sa pagiging head coach, si Lastimosa pa rin ang team manager ng T N T. At yan ang ating sports update kasama si Jeremy Ramos at si Jeff Gonzalez. Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.